So ayan, nandito tayo ngayon sa Rusi Meycauayan Bulacan Branch, no? Dahil eto na yung inaantay natin na Rusi Force 150i na same engine ng Rusi Adventure X 150i.
Nokskie vlog.
Makikita natin, 4 valves na rin to at naka water cooled. Ayan. No? Electronic fuel injection, tapos yung Force na emblem. Ayan. Tapos dito may malaki siyang logo ng Rusi, kabilaan yan. Yan. Tapos dito mayroon din siyang decals na Rusi. Then yung color na ito na nakita natin ay kulay beige. No? So napakaganda pala sa personal. Nakita natin may glitter effect yung kanyang kulay dito. Then naka-combi brake ang kanyang preno. So safety na rin. At yan, makita natin napakaangas ng kanyang mukha, napakatapang ng datingan. Para siyang transformer ang pormahan din, no? Ayan, no? Naka-projector LED na yung mga ilaw. So malakas ang buga na ito. Yan, no? All goods. Meron pa siyang maliit dito, ayan, no? Na LED. Tapos yung park light niya, ito parang kilay niya. Napakaangas, ano? Tapos dito rin natin mapapansin yung kanyang fairings dito sa front. Kaka-design siya na parang carbon finish, ano? Tapos dito meron din design dito na iba rin. Tapos dito sa ilalim, sa gilid, Ayan. Ang ganda ng design dito, para siyang parang chess style, ano, yung pa square-square niya. So nagre-reflect yung combination niya o yung design pag naiilawan. So halos lahat ng pairings niya na black meron ng design, ano. Parang nakaset up na rin kahit di mo na papalitan. So merong nagsasabi mga ibang vlogger, over daw sa pagka-carbon. Pero sa akin, ha, all goods tong ginawa ng Rusi, no? Dahil kahit hindi mo na baguhin, mga kapatid, yung kanyang kulay, ano? Dahil napaka-premium na ng datingan nito para sa akin, ano? Ayan, no? Ganda ng paint job talaga. Very premium, ano? Tapos dito, yung kanyang windshield. So ito hindi siya adjustable. So ganito talaga yung pagkaka-design niya. Bumagay naman sa kanyang forma, no? Pakita naman natin sa malayuan. Tapos ito, napansin ko, ito, yung bilog na to. Sa pagkakaalam kasi, yung nilabas sa Yingang Motors nito ay 300cc. So meron siyang specs na may camera to. So inadapt ni Rusi dahil ginawa lang niyang 150cc to. So inalis nila yung features na yon na camera. Dahil siyempre isa rin sa nagpapataas ang presyo nun. So kaya may bilog yan dito. Ayan, andito yung kanyang busina. Then yung kanyang signal light, ito, LED na rin yan. Meron pa siyang mga parang park light dito na design. Ayan. Ganda. No? Tapos sa fender, napaka-bulky. May R siya dito. Then, ito yung kanyang disc brake sa harap. Yan, naka-CBS na nga po. Ang ganda rin ng kanyang telescopic fork. Makita natin. Kulay black, then may emblem na Rusi dito. Tapos naka triple pot caliper na nga yan dahil combi brake system. Then, ito yung kanyang sensor sa speedometer. Ayan, kulay black na to. Ito naman yung pinaka-wire niya. Papunta doon sa panel. Then, tubeless na yung mga gulong nito. Ayan naman yung mags niya. Ang ganda rin ng pagkaka-design ng mags. Kulay black. Then, ang size ng gulong dito sa harapan ay 110 by 70 by 13. Dito naman sa likod, Ang size ng gulong, so yung kanyang gulong ay cordial na rin. So magandang klase na siya. Ito, 130 by 70 by 13 din. So same pala ito, no? Same size sila ng harap, 13 din yung sa likod. Mas makapal lang itong sa likod, no? Then dual shock na tayo dito. Ayan, kulay black. Ayan. Tapos dito sa kanyang panggilid, ito ang ganda rin ng design. May pagka-carbon finish yung mga pairings niya o yung plastic. Wala na rin itong kickstarter, ano? Ayan. So halos pareho dun sa Adventure X yung makina talaga nito. Sa footdeck sa angkas, ito ang ganda rin, no? Ayan. Alloy siya na flip, then kulay dark gray, ano? Bumagay dito sa kanyang pairings dito. Tapos side stand, ganda rin ang side stand nito. Ayan, no? Kulay silver, then meron din siyang kill switch. May oil filter din siya, ayan. So lahat ng gawa ng Yingang Motors na scooter, meron pong oil filter. Then sa kanyang footboard, ito malapad din. So may matting na siyang nakalagay, ayan. Hanggang dito, no? Pwede din magamit dito. So punta tayo dito sa kanyang panel board. Ayan. Fully digital yung kanyang board, malaki na rin, parang cellphone na ang laki. Ayan, andyan na yung lahat ng information na makikita natin, yung odometer, speedometer, yung sa battery, oras. Tapos dito sa kanyang handle, ito yung handle niya. Naka-carbon finish din yung design. Ang ganda rin ng pagkaka-design dito, no? Ganda hawakan. Tapos meron siyang USB charging port dito sa gitna. Ayan. May USB, meron na ring Type-C. Tapos sa mga switch, ito, premium na rin yung mga ginamit. Pati sa lever, ang ganda oh. Adjustable yung kanyang lever. Then meron siyang passing light. High and low niya. Meron siyang hazard, yan. Turn signal light switch, busina. Then dito sa kabila, meron din siyang kill switch. Ito, bukasan ng mga ilaw, on and off. Then yung electric starter. So naka-silent starter na rin to. Hindi na maingay, ano. Disusi pa rin siya, hindi siya keyless. Yun yung isang kagandahan kasi kadalasan kasi sa keyless, pag nagka-aberya, hirap paandarin. So ito mo, napakadali lang. No, disusi pa rin siya. At nailalak din siya pagka nileft side natin yung manibela. Then yung bukasan ng mga upuan tsaka nung gasoline dito na rin, no? Sa bubuksan na yan. Tatapat mo lang dito sa gasoline, kakabig mo lang dito, bumukas na yun. Yan. Yan, oh, bumukas na siya. No? Tapos yung capacity nito ay 9 liters. Then sa upuan, i-left side naman natin, bubukas yung upuan dito.
So ayan, oh, bumukas na siya. No? Kagandahan dito, mayroon siyang spring na hindi na siya bumabagsak. Yun yung kagandahan. So napakaganda din ng pagkakatahi ng kanyang upuan, ano. Andito yung kanyang battery sa taas, napaka-safety. Then yung kanyang compartment, may kalakihan na rin. Pero hindi kakasya yung full face dito. Sa half face siguro kakasya. No? Ito yung cover niya, no? Dito. So ayan. Napaka all goods itong maxi scooter na to. Then makita natin sa kanyang upuan, napakaganda ng kaka-design. Yung kanyang leather, makapit sa puwitan. Then naka-camelback na siya dito. Iyan, no? Meron siyang silver dito. Kabilaan, may tatak yan na Rusi. Yan, no? Kulay silver. Then dito tayo sa kanyang grab bar, ito, yung pagkaka-design, kulay black. Then malaki din, makapit din, no? Safety din yung OBR natin dito. Then sa taillight, yan, napaka-astig din ng taillight nito. Fully LED, hanggang dito makikita mo yung liwanag. Yan, no? Napakatulis din. Then sa fender, napaka-sporty din ang datingan. Ayan, marami siyang kanto-kanto. Naka-carbon finish na rin. May reflector. Then, flexible din yung kanyang plastic dito. May ilaw din pala to sa ano, sa likod para dito sa plaka. Then dito tayo sa side na to. Ito ay naka water cooled. Ayan yung kanyang radiator. Then ito yung kanyang muffler. Maganda rin yung design. Ito, sa dulo niya. Kulay dark gray ang dulo. Ayan, oh. Meron din siyang heat guard dito sa side na to. Then sa ilalim, napaka-safety din. Ayan, meron siyang tapalodo dito sa loob para hindi matalsikan yung ilalim natin. Ha? So dito sa likod, naka-disc brake na rin yan dahil combi brake nga po. So all goods din, kulay black na glossy yung mga bakal dito. Yung pinaka-bracket niya. Solid. Ayan. Solid tong motor na to. Tapos sa ground clearance, napakababa lang ito. Mas mababa siya compared doon sa Rusi Adventure X 150i. So, sasakyan natin para makita nyo yung taas, ano. Then, post ko na lang din yung kanyang engine specs nito. Ayan. So, ayan. Ayan yung ating maikling review dito sa Rusi Force 150i. So, sasakyan natin. Pakita ko sa inyo yung kanyang taas, ano, sa height ko na 5'6". Then, pakita ko na rin yung cash price and installment.
So ayun, sinakyan natin. Nakita nyo naman, napakababa lang ng kanyang seat height. Halos konti lang inangat ng paa natin. Then napakalambot ng mga shock niya sa front and then yung sa likod, ano, napakaganda ng play. Lalo na siguro pagka na-test ride natin to. So sana may magamit tayo na ganitong unit. So ayan, sa mga gustong kumuha mga kapatid ay available na to dito sa Rusi Meycauayan branch, no? So punta na kayo. Isa pa lang yun nandito. So kung may kukuha nito, marami pang darating na mga unit dito. So ayan, maraming salamat. Stay safe and God bless. Angas.